Peraphy. Noun. Gamot sa nananakit na bulsa. Sagot sa pataas na pataas na bayarin. At pababa na pababang budget. Hatid sa inyo ng Happy Toothpaste.
Shalala muna.
Isasasyalalala natin yan. Ishalala! Gagamutin na natin ang mga nananakit na bulsa dito sa Peraphy.
Dabarkads, ang Peraphy ay hatid sa atin ng Happy Toothpaste.
Team Studio, itaas nyo na ang mga hawak niyong numbers. Good luck!
Bubunot na tayo ng mape-Peraphy.
Ang mabubunot yung may pinakamataas na energy! Ayan na.
May number 2.
Uy!
Oh!
2.
Pataas!
At may number 7.
Uy! Ay! May 2 at 7. Sino may 2 at 7, Dabarkads?
Ito, meron dito. Oh.
Aba, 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 aba.
7-2.
172, 27, 72.
Oo. Hindi lang, wala nang pangatlong numero. Sorry.
Ay, dalawa lang.
Dalawa lang. Ano yung hawak mo? 2, 7.
Ayun.
27, bossing!
Ay, sorry, 7, 2.
Ay!
Ayun, doon pa rin sa taas. Baba ka, ate.
Nasa dulo ng walang hanggan.
Padaanin natin, padaanin.
72. Oo, wag niyo itutulak. Halika rito, dito, dito tayo.
Let's go po, Mommy. Samahan niyo po kami dito. Dito po.
Dito po tayo. Dito po tayo. Ayan, 72. 72. Ano pangalan ng 72?
Pangalan po.
Arlene po. Arlene Diaz.
Arlene.
From?
Arlene Diaz from
Yeah. From Ireland! <laughs>
Oh, from Ireland.
Ireland.
Yes.
Galing kayo Ireland?
Opo.
Doon kayo nakatira?
Yeah.
Ang ginagawa nyo rito?
Bumibisita po.
May bisita.
Di naman po kayo kamag-anak ni Singing Queen Eunice.
Hindi po.
Ayun.
<laughs>
Ireland.
Taga-Ireland.
Oo nga.
Ireland, bossing.
Opo.
Oo. So, ang family mo nandun?
Shout out.
Yung first family ko, pero yung mother ko nandito po, tsaka yung mga kapatid ko. Ako tsaka sister ko, kami ang nasa Ireland.
Saan? Saan nakatira yung
Sa Makati po, yung mga brothers ko.
sa Makati? So, nandito ka lang for vacation.
For vacation, yeah.
Ano bang, may trabaho ka sa Ireland?
Nurse po.
The nursing in.
Nurse! Si Mister
Ay, sa ano po, sa airline nagtatrabaho.
Sa Ireland din.
Sa Ireland din po.
At ilan po anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa?
<laughs> Hindi ko na-expect.
Bakit?
<laughs> Grabe.
May Merida Barkad sa sumigaw. Malaki na pera niyan. <laughs> Baka may pangangailangan pa si Ate Arlene.
<laughs> Nabunot.
Ano ba ang pera sa Ireland?
Swerte lang po, 72 eh.
Ano pera sa Ireland?
Euro.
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 Oh, paano? May euro ba tayo rito?
Naku, peso lang ito, bossing.
Peso, bossing.
Peso lang, peso lang, okay lang ha.
Okay lang po.
Okay, sige, simulan na natin ang Peraphy mo.
Okay na okay. Pwedeng paakap, bossing.
Arlene, oh, ito pa isa.
Pampabuenas ulit, bossing.
Pampaswerte.
Halika, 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 Arlene.
Good luck, Ate Arlene from Ireland.
Dito tayo. Kaya ba yung mga tiga-Pasig?
Sa ba?
Okay.
Ay, <laughs> yes, Ate Arlene.
Saan ka punta?
Ate, dito ka, please.
Tabi ni Bossing, yan.
Arlene.
Yon.
Nakakahiya.
Ilang taon na yung mga anak nyo?
Yung panganay po, 29. Yung bunso, 21.
29. May nag-aaral pa?
Opo.
Oo. Eh, ano naman ang mga dapat maperapi sa'yo na pangangailangan?
Ayan, yan.
Eh, tulong po para sa family ko dito sa Pilipinas.
Iyon naman pala.
Sa mother ko. Ang mother po kasi namin may Parkinson's. Tapos, kaya po pinilit kong dumalaw kasi medyo nagde-decline yung ano niya, yung pagkilos.
Parkinson eh, yung sa nerves, ano?
Opo. Yung hindi balanse, tapos may mga tremors.
Kumusta naman siya ngayon?
Okay po, nanonood yun.
Oo, batiin
Shout out!
<laughs>
mo.
Shout out niyo po.
Hello, Ma! Shout out!
Ma!
Mama Elpidia.
Mama Elpidia! Hello.
Ay, yung pamangkin ko po, oh.
Okay.
Ay, ang
Hello.
Hi, hi!
gwapo naman.
Pogi.
Greetings from Dublin.
Gwapo, no? Cutie eh.
Irish yan?
Irish.
Oh. Ano?
Filipino-Irish.
Oh, totoong Irish yan.
Yung tatay niya po, Irish.
Oh, okay.
Yung nanay niya, yun yung kapatid ko.
Okay, sige. Arlene, pataas at pababa lang, ha? Peraphy Express tayo, kaya mabilisan lang ito. Sige, Queen Anne, cut the cards. Tignan mo, ha? Ano gusto mong ayos niya? 1 to 13 yan. Paalala ko lang sa'yo, Arlene.
Aha. Okay.
Ano gusto mong nasa ilalim? Pakwan, saging, mangga.
Eh, mangga.
Mangga. May mangga ba sa Ireland?
Wala po.
Wala? Okay.
Meron, pero imported siya.
Baduy.
Okay.
Galing sa mostly India.
Ano gusto mo ipatong sa mangga?
Eh, pakwan.
Pakwan. At saging. Okay. Para sa unang card mo, Singing Queens.
I'm coming up, so you better get this party started. I'm coming up, I'm coming up. Coming up, so you better get this party started.
Ganun!
Hamon kayo, ha?
Ganyan lang, ha?
Walang gagalaw, ha?
Oh, eh, ba't gumalaw?
Walang gagalaw, Sam! Yan!
Yan.
Krabok, ganyan, ha?
Okay, pwede na. Hawak ng mga Singing Queen sa magiging unang card mo, Arlene. Nandyan si Singing Queen Eunice. Ha? From Ireland. Saan ka sa Ireland?
Dublin.
Limerick po.
Hindi siya, tinatanong ko.
Si Eunice
Hindi ko alam na yung taga-Ireland din pala dito.
ka. Oh, taga Ireland din yan. Saan ka?
Limerick po. Limerick.
Limerick. Ikaw saan?
Dublin.
Malapit na yan sa pamangkin niya.
Hmm?
Tatay.
Andyan.
1 hour from...
Ah, siya kasi from Tipperary.
Yeah, kasi we're from the
Oh, yes.
Jordan.
province. So 1 hour, Clock Jordan?
Sa
Yes po.
Clock Jordan, yeah. Nina.
Yes po.
Yeah.
Isang oras. Sa tricycle, gano'ng katagal?
Isang araw.
Andyan din si Singing Queen Jean.
From Quezon City.
Si Sam.
From Star City.
At si Casey.
From Olongapo City.
Okay, pili ka, Arlene.
Yung pangatlo.
Yung pangatlo.
Si Sam.
Si Sam.
Si from Star City.
Yes.
Okay. Sam Crabong.
Tong, tong, pakitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pagkagagat.
Kung si Eunice ang pinili mo, ito sana ang first card mo, Arlene. Tingnan mo.
Pwede sana.
Pwede, pwede. Pwede, pwede.
Okay.
Kung si Jean, ito sana ang first card.
Nakakakaba naman.
Oh!
Mas maganda yan kaysa 4.
Mas pwede.
Maganda.
Pineapple.
Kung si Casey from...
Olongapo City.
Yeah. Ito sana ang card mo. Ah!
Oy!
Medyo alangan, gitna.
Gitna yun eh.
Mahirap yan, ha?
Layo kasi.
Watermelon.
Okay, so ang pinili mo ay si Sam. Ang first card mo, Arlene, ay tingnan mo. Oh!
9.
9!
Lucky 9.
Pineapple.
Sa.
Lucky 9.
9.
Okay. Simulan natin sa 5,000. Ang card mo ay 9 pineapple. For 5,000 pesos, ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa.
Ay, ang bilis.
Mabilis.
Sure na sure ka, ate.
Hindi pinag-isipan.
Iba ka talaga.
Pababa.
Pababa daw. Tignan natin.
Ang
Pababa nga kaya ang patingin.
Ay!
Mama.
Boses. Ay!
Oh, no!
So,
What happened?
Sayang.
Ah, eto. Kaya mo na to.
Kaya nga po.
Wak, wak, wak eh. 13 pineapple ang card mo ngayon.
Bawi.
Bawi tayo ng 5,000. Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Pababa.
Ayun.
Pababa. Siguro naman.
May nagsabi pataas, bossing, pataas yan.
Sagad na po.
Wala nang itataas.
Wala nang tawad.
Todo na
Wala na. Tingnan natin. Pababa na ba yan, Ann?
Ay!
Pababa.
Uy!
Pababa.
Uy!
Pababa. Pababa.
Pababa.
Mango. Nakabawi. Ma'am Arlene.
Meron ka ng 5,000 euro. Charing, charing lang, charing.
Mag-aabono ka, bossing.
<laughs> Ang card mo ngayon ay, uy, teka, 6 mangoes. Pag-isipan mo mabuti, pakiramdaman mo, ha? Up!
Ay, ayan na ang QR code mga Dabarkads. Kaya scan na Team Bahay at pumili kung pataas o pababa.
Nakakaba pala to.
Team Bahay, Arlene. For 5,000, ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pataas.
Ay, naku, hindi masyado pinag-isipan. Ayan na naman tayo.
Oo nga,
Huwag ka ganyan, Maine.
Naku, sayang.
Dami,
Grabe ka naman, Maine.
Wala tayong magagawa.
Grabe kami.
Kayo dyan, ano? Pataas.
Taas din, ha?
Ano yung sabi mo?
Pataas.
Pataas. Kayo.
Kayo po.
Pataas din. Kayo.
Kayo mga Dabarkads.
Pababa. Oh, pababa naman yun. O, yung mga kasama ni Arlene.
Ay, BFF ko.
BFF.
BFF.
Taas baba?
Yeah.
Taas.
Taas.
Taas daw.
Pataas o pababa?
Pataas.
Pataas daw. Tignan natin. Tama kaya? Pataas nga kaya?
Pataas.
An?
Pataas. Pataas. Naku.
Oy.
Pataas.
Ah.
Pataas.
Ah! Yan na nga ba? Oh, di ba, Ate Arlene?
Tama sila, oh.
Hindi, bossing kasi hindi pinag-iisipan ni Ate Arlene.
Bilis mo kasi sumagot.
Ate.
Babagalan ko na.
Bagalan mo na sa susunod para tumama ka.
Oo, masyado nagmamadali.
Tayo.
Gano'ng katagal ka ba rito?
Excited kasi.
Gano'ng katagal sa Pilipinas?
Ay, ang tagal.
4 weeks.
Isang buwan. 4 weeks pa. Pwede naman isang buwan lang.
Ganun yata sa Ireland, bossing.
Oo.
Pinagbilang pa si Bossy.
Kamusta ang buhay sa Dublin?
Okay naman.
Di, malamig?
Oo, malamig.
Parating malamig doon?
Oo, kahit na summer, malamig pa rin siya. Parang ano, temperature ng Baguio sa atin. Ang summer doon. Mga 20 degrees.
Summer yun, ha?
Oo.
20?
Mm-mm.
Hindi ako pwede ron.
Ginawin ka ba, boss?
May jacket naman, boss.
Ginawin ako. Dito lang sa TV5, giniginawa.
Sige ako na,
Tsaka may heater.
Oo nga.
May heater kaya?
Ha?
May heater.
May heater.
I hate you.
Heater,
I don't hate you.
Ah, okay, okay.
Heater.
Yung bang army, nasa Dublin pa?
Ano ba ito, nakakaba to, ah?
Yung army ng Ireland, nandun pa sa Dublin.
Yung ano?
Army.
Army, army.
BTS.
Alam mo na.
<laughs>
Oo, oh, di ba?
Eh, parang kayo lang nagkakaintindihan, ano?
Tito nyo na lang po, Tito
Dito, Sen, yung nasa north yata iniisip mo eh.
Oo nga. Andun pa sila?
Ano pa rin?
Naku. Delikado.
Pero tahimik na.
Oh, tahimik na. Oh, very good, very good.
Sa mga pumili ng pababa, abangan nyo kung kayo na ang hope partner ni Arlene. Kano ba pera nito? 5,000 pa lang?
Oo nga.
Ay, ano ba yan?
Ang card mo ngayon ay 4 mangoes.
Ano na?
For 10,000.
Ay, sobra na
Ayan, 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 ayan.
Grabe ka naman, bossing.
Yan, pag hindi mo pa pinag-isipan. Naku, hindi ko naman.
Ngayon lang yan, Ate Arlene.
Hindi ko na alam.
10,000.
Ano kaya ang susunod na card? Pataas o pababa?
Oh, pag-isipan mo na, Ate Arlene.
10,000 yan.
Nakakaba naman. Ano ba yan? <laughs> Ano? Hal! Hal! Up or down?
Pataas.
Up. Okay.
Taas.
Up.
Pataas.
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 BFF, ano? Pataas.
Pataas daw.
Makati. Ano? Pataas.
Ay, wala na. Nalak na yan.
Ay!
For 10,000. Pataas nga ba? Tingnan natin. Singing Queen Anne.
Pataas. Pataas. Ayun na.
Yeah!
11 pineapple.
Nakabawi! Nakabawi ka, Ma'am Arlene.
Meron ka ng 15,000 pesos. At pwedeng madoble yan. Maging 30,000 kapag tama ka dito sa last card. Pero pag nagkamali, kalahati lang maiuwi mo, 7,500. So ang last card mo ay 11, pineapple. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Yan, pinag-iisipan.
Ah, pinag-isipan pa talaga.
Ayan Na, pinag-iisipan na. Ay, ang tagal masyado, Ate Arlene.
Sobra naman. Pwede naman mabilisan.
Okay, pababa.
Pababa?
Pababa.
Pababa daw.
Ay, grabe, nakakakabato ah.
Ay, swerte mo kaya.
Ginagano si Bossing, oh. Grabe, nakakabato ah. Ano ka naman, ate?
Swerte mo kaya ay pababa o pataas. Singing Queens, pasok. Sinong Singing Queen ang sa tingin mo ang may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Eunice?
Bata pa tayo, di ko pa kaya, marami pa tayong inasikaso. At baka rin posibleng sa iba ka pa magkagusto. Mahal kita, pero mahal kita, pero mahal kita, pero, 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 oh.
Dito naman tayo kay Singing Queen G.
Yorololeo, areleo, areleo, dito sa pitong gatang, sa tabi ng ungguyan, may mga kasaysayan akong nalalaman. Ito ay di chismis na pag-uusapan lang. Yoroleo, walang labis, walang kulang. Yorololeo, yorololeo, areleo,
Taray.
Taray.
May lyrics pa yung Yododo.
Dito sa pitong gatang, sa tabi ng ungguyan.
Ay!
Anong ungguyan?
Mamahal, no?
Iba yung sinabi niya, ikaw lang nagsabi ng ungguyan. Ano totoong lyrics nun? Dito sa pitong gatang.
Sa pitong sa tabi ng ungguyan.
Ungguyan talaga sinasabi.
Ayun po talaga yun.
Ungguyan talaga.
Ungguyan talaga.
Ang tama doon, umbuyan.
Okay.
Sino ba nagsulat ng kantang niya?
Isa pitong gatang sa tabi ng umbuyan.
Umbuyan talaga, boss.
Yung sabihin ng umbuyan.
Eh, nakita si Allan K. Eh, di ungguyan.
Tabi ka tayo, Tito Sen. Ay, hindi nila ako mapakinabangan.
Si Fred Panopio. Si Fred Panopio kumanta noon.
Ah, Fred
Ang gumawa noon malamang si Ernie de la Peña. Parehong sumakabilang buhay na. Gusto mo sumama?
Ay, hindi. Okay ako. Masaya tayo rito. Ano ka ba? Ano ka ba, Tito Sen?
Okay.
Quiet po, Mama AK. Ito na po si Singing Queen Sam.
Plato.
When you get up, oh, oh, if you forget up, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa.
Baka naman si Singing Queen KZ.
You'll never know just how much I miss you.
Waiter. Waiter.
You'll never know just how much I care. And if I tried, I still couldn't hide my love for you. You ought to know, for haven't told you so.
Bukas daw, may request si Casey. Baka daw pwedeng makipag-switch si Tito Sen.
Oh! Grabe yun!
Ano?
Bukas, bukas.
Depende ha, kung ano yung kanta.
Tuloy mo nga. You went away.
Request siya.
Wag na, wag na, wag na.
Anong oras? Anong oras?
Bukas na lang, bukas na lang, bukas na lang.
Oh, Arlene, sino ang pipiliin mo?
Meron ako ilang minuto.
Wala, may tumatawag.
Sino
Sino po yan, bossing? Sagutin niyo po.
Shout out.
Shout out.
Galing Ireland.
Ay. Ate Arlene.
Si Casey?
Casey?
Yeah.
Casey? Casey Crabwell.
Tong tong pakitong kitong alimango sa dagat masakit
Ang hinahanap niya ay pababa. Sam, ano yung card na hawak mo? Patingin. Uy!
Ay!
May pag-asa.
Mabuti na lang.
May pag-asa.
Kung si G naman ang pinili mo, eto sana ang card mo. Pababa ba yan? Pataas. Ayun, ang pababa. Sayang.
Pababa.
Dalawa na lang ang natitira. Ang pinili mo si Casey at yung kababayan mong taga-Ireland. Gusto mo ba mag-switch? O okay ka na kay Casey?
Yan.
Okay na kay Casey.
Okay na raw siya kay Casey. Ayaw niya kay kabayan.
Ay, no. Gusto rin kita. Kaya lang, parang siya eh.
Hindi, ayaw niyang piliin.
Oh, yun.
Ayaw niya yung card.
Oh, kailangan maliwanag.
Patingin nga ng card na inaayawan ni Arlene. Ha?
Ay, naku, malungkot.
Ayan na.
Oy! Buti na lang!
Galing naman.
Tik na.
Galing mo.
30.
Dalawa yung naiwasan.
For 30,000 pesos or 7,500, pababa ba yan sa 11 Pineapple?
Dalawa.
Casey, card reveal.
Pababa. Hello! Pababa.
Grabe, nakakaba.
Pababa.
Whoa!
Six banana!
Yeah, oh, delayed, delayed, delayed. <laughs> Panalo ka ng 30,000 pesos. Congratulations.
At meron din po kayo, Ate Arlene, na gift pack from Happy Toothpaste, Ngiting Pinoy, Ngiting Happy.
Congratulations po at tatanggap naman din ng 15,000 si Shahani Balisi ng Mandaluyong.
Thank you!
Congratulations, Team Studio, Team Bahay, Team Online, at Team Barangay. Bukas, sama-sama ulit tayo magtawanan at magkulitan dito sa Love Nyo for almost 45 years. Eat Bulaga!
Eat Bulaga!